What's up mga kapising? Yan for today's video. Ipapunta tayo sa dagat mga kapising para mag-usok. Maliliit pa po yung mga lambiyong natin mga kapising. Kaya nag-uusok muna kami mga kapising. At kung nagustuhan mo po ang aming mga video, ay huwag mong kalimutang i-follow ang Facebook page namin at i-subscribe ang YouTube channel. Paki-comment po kung taga saan ka para malaman po namin kung saan nakarating ang aming mga video. Maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin mga kapising. Yan at malapit na po tayo sa dagat mga kapising. Dito na po tayo sa dagat mga kapising. Nagpapain na po kami mga kapising. Ito po yung ating pain mga kapising. Kugita. Yan, nakatapos na po kami sa pagpapain mga kapising.
Moments later.
Iuusok na po namin ito mga kapising dito sa buhanginan. At yung pamain na ilalagay sa lusay, sa sabit.
1 hour later.
Siksik. Pagbo mga kapising. Nakahuli naman tayo ng pagbo mga kapising. Pagbo na naman mga kapising. Pagbo na naman mga kapising. Pagbo ulit tayo mga kapising. Pagbo na naman. Kanuping tayo mga kapising. Patay na siya. Pagbo ulit mga kapising. Kanuping tayo mga kapising.
Ito pa lahat yung ating nahuli mga kapising. Siksik. Itong pagbo. Yun lang, maraming salamat po sa panonood mga kapising.